Hanip na yan, biglang nag-brown out eh. Nag-e-edit ako eh. Di pa nakasave yung ini-edit ko. Bad trip.
Kasalanan mo yan eh.
Wala na ngang tubig, brown out pa. Saan ka pa? Saan yung mga tao dito? Brown out pa more. Oh, ayos lang ba kayo dyan? Mokles, wala na ngang tubig. Brown out pa. Ano masasabi mo?
Wala akong masasabi.
Ha?
Wala akong masasabi.
Bakit?
Kundi,
Napakalupit mo.
napakalupit ko talaga.
<laughs> Baka hindi nagbabayad ng kuryente yung subdivision, kaya nag-brown out yung sa... <laughs>
Ayos, nagbayad ko ba kuryente natin?
Baka hindi ka nagbayad din, ha? Kakapanood ko pa lang naman nung vlog ni Sir Gavin.
Sir, kakatapos ko lang.
Brown out. Nag-brown out din.
Mukhang nadamay tayo ah.
Dumokles. Yun na yan. Wala po kaming basura. <laughs> Joke lang.
May nag-i-interview.
Interview.
Kung oo, kung pwede daw ba sila masama sa vlog.
Ah, in-interview ka. Ay, sikat ka na pala, ano.
Oo, sabi ko ano po, next time na po.
Oh, yung mga kapitbahay namin, naglalakad-lakad na sila, oh. Hi, Jai Jai. Di mo, bakit doon may ilaw? Dito sa atin wala. Sabay dalawa. Bakit doon may ilaw?
Saan?
Doon sa kabila. Doon sa kabila may ilaw, sa atin wala.
Baka hindi.
Ba't nga kaya?
Pabili nga po yelo.
Ilan po? Magkano po?
Tatlo.
Magkano po?
Tatlong ice cube.
Tatlong piraso lang po.
Tatlo, tatlo dos ba?
Mm, na ice cube.
Ang kuripot mo naman po.
Tatlo dos?
Dos isa.
Pabili!
Ano po yun?
Walang kabibe.
Bakit?
Inukit.
<laughs>
Lamago, mag-utuan na lang tayo dito.
Oh, di mag-utuan na nga lang tayo. Ganun na nga gagawin natin.
Oo. Oo nga. Ano, <laughs> ano, ano sabi mo?
<laughs> Loadan mo nga muna kasi kwenta.
Sabi mo? Bakit? May patago, may patago ka ba?
Hindi, wala kasi yung internet. Di ko makapan yung Gcash eh.
Oh.
Brown out eh.
Oh, bro, natin mo. Walang, walang kuryente oh.
Eh ako nga rin, walang internet eh.
Hindi kasi wala akong data. Kailangan ko ng data. Importante kasi may meeting ako eh.
Oh, really? <laughs> Saan ba yung meeting mo? Gabing-gabi may meeting ka?
Men, panggabi nga ako eh.
Ano ba yung trabaho mo, boy?
Ha?
Ano yung trabaho mo, boy?
Call, call boy ka ba?
Online.
<laughs> Online call boy?
Oo. Oh, ganun oh.
<laughs> Yeah! Hindi mo kapayat.
Oh.
The school offer, get three one dollar tickets for tomorrow night.
Tanga may abs yan oh.
Ano ba vitamins mo? In ano ba vitamins mo?
one, two, three, four, five, six.
Incremin?
Vitamins B.
B?
Vitamins B.
Vitamins B.
Ano yung B?
Ano yung B?
Beer.
<laughs>
Sa uh, vitamin A. Bakit? Masustansya sa katawan nyo na.
Ano?
Ano?
Vitamin A.
Ano nga yun?
Alfonso. With vitamin C.
Ano yung C?
Coke.
<laughs>
Ano? Tsaka vitamin Y. Oh, alam mo yun?
Oh, ano yung ano?
Yellow.
Oh, ay wala yelo.
Ha?
Wala yelo.
E pag walang yellow, eh okay na yung ano.
Pure na vitamin.
Vitamin T.
Hmm.
Pero kala mo, kala mo ako bangko, no? Lagi mo ako hiningan load.
Hindi, ngayon lang na. Papalitan ko naman sa'yo agad. Hindi ko kasi ma-open yung Gcash ko ba? Dito mo kasi, oh. Ayo.
Magkano ba yung laman, boy, ng Gcash mo, boy?
Gcash ko? Eh, baka magulat kayo.
Oh, magkano?
Di mo, Uncles.
<laughs>
Seven digits naman na ito. Wow!
Seven digits, puro, ano, seven zero.
Oo nga.
<laughs>
<laughs> Seven digits naman ito, buddy.
Ay, oy, saan po kayo punta? Sama kami. Walang kuryente. Pupuntang hotel yun.
Ay, malamang yon.
Ang hotel yun.
Buddy, kung niloadan mo na ako, nakapag-book na ako ng Grab.
Buti pa sila may hotel, no?
Eh boy, nasa hotel na sana tayo. Kung...
Hmm.
Sabi ko nga sa'yo, seven digits yun naman ang Gcash ko.
Tangik, yung, yung hotel ko, pinapalinis ko na. Pupunta tayo doon.
Hindi mo na kailangan ipalinis yon. Yung sa akin kasi, babayaran ko na yung mga tauhan ko. Kakagawa lang nun kanina. Opening nga ngayon.
<laughs> Opening.
Kaso, nawala kuryente.
Oo, nawala lang tayo ng kuryente. Eh, hindi ko ma-chat yung mga tauhan ko. Hindi ko din mapasahod kasi wala nga akong, wala akong data.
Pati yung bangko, yung A T M.
Yung bangko offline eh.
Oo, A T M, walang kuryente.
Offline kasi.
Offline eh. Eh.
Kasi brownout, no?
Brownout nga, men.
Offline, oh, kasi wala kang kuryente.
Walang kuryente.
Wala din siyang data, hindi
Oh.
Wala din akong data.
pwedeng fund transfer.
Hindi ako makapag-send ng ano eh. Ng pasahod sa mga tauhan ko.
Oh.
Alam mo?
Sino ba yung tao mo?
Ha?
Parang di ko yata kilala yung mga tao mo.
Kilala mo yon. Nandun lang yon. Kilala mo, makita mo yun. Pag nakita mo yun sa hotel, mamumukhaan mo yun. Naniwala ka sa akin ba?
Nang kilala ko lang, ikaw lang eh.
Ay, hindi ah. Pag nakita mo yung mga tao, ay, sinasabi sa'yo, boy, kaya, ha?
Ano ba posisyon mo dun, boy?
C E O!
Boy.
Eh?
Eh, kakasab kakasabi mo nga lang eh.
Ay, C E O. Buddy.
Ano bang posisyon mo doon, boy? Eh, eh, eh di boy.
Eh?
<laughs>
C E O ako dun, buddy. Boy, C E O ako dun,
Ano, ano ibig
Ano ba?
boy.
sabihin ng C E O?
Ha?
C E O. Ano yon? Corned beef yun.
Basta yun na yun.
C E O ko.
C D O yun eh.
C E O Carne Norte.
C D O yun, pre.
Ah, C E O ba yun?
Ano ba naman yan? Para ka namang hindi nag-aral ng elementary.
Hindi nga.
Hi, bakit?
High school lang ako agad kasi na-promote ako.
Ang galing mo naman, nag-excel ka agad.
<laughs>
Ang bongo mo naman.
Ano ba yung requirements para ma-promote ito dyan?
Kailangan bongo ka lang.
Mo?
<laughs>
<laughs> Ah, ganun ba yun?
Oo.
Di mo, class, kaya pala graduate agad ako ng college.
<laughs> Hindi.
Puta na. May, re- may requirements pala yun.
So, mali ginawa ko.
Di mo.
Ano to? Valedictorian ng bongo. <laughs>
May requirements pala yun. Hindi naman ako in-inform.
Di niyo, di niyo ako sinabihan, nagpakahirap ako ng ilang taon.
Di mo na yan. Da
At kasi nagtatanong ka sa veterinaryo. Ayan, oh.
Mali pala yung ginawa ko.
Di mo, ganun pala yun. Hanap. Di ko kasi alam.
Mm.
Buddy, loadan mo na ako ng fifty.
Nice.
Ayan na, sabi niya, sabi ko sa'yo, nangunguto ko lang eh.
Naalala, naalala.
Hindi, hindi ako nanguutok. Buddy, yung hotel natin, bahala ka.
Okay, o, sige na, bahala.